Oras na ng kwentuhan, kwentuhan, kwentuhan. Oras na ng kwentuhan, handa na akong makinig.
Ang Kambal na sina Ding at Dong. Sina Ding at Dong ay kambal, ngunit magkaiba. Ugali ni Ding na palaging maglinis ng sarili. Tamad namang maglinis ng sarili si Dong. Isang umaga, naglaro ang kambal. Tumakbo sila paikot sa kanilang bakuran. Naglaro din sila ng taguan at tayaan. Pagkatapos nilang maglaro ay nagpaalala ang nanay. "Maglinis kayo ng sarili," sabi niya. "Opo, nanay," sabay na tugon ng kambal. Naglinis ng kanyang sarili sa banyo si Ding. Si Dong naman ay nagpalit lamang ng damit. Tamad kasi siyang maglinis ng sarili. Sa kanilang pagtulog ay balisa si Dong. Bumangon siya at nagkamot na nagkamot. Makati kasi ang kanyang mga braso at paa. Nagising si Ding at nakitang nagkakamot si Dong. "Maglinis ka ng iyong sarili," payo ni Dong. "Nakakatamad, bukas na lang," sagot ni Dong. Kinabukasan, lumapit si Dong sa kaniyang nanay. Ipinakita niya ang mga braso at paang nagkasugat. Sinabi niyang tinatamad siyang maglinis ng sarili. Ginamot ni nanay ang mga sugat ni Dong. "Maglinis kang palagi, Dong," payo ni nanay. "Opo, susunod na po ako," sagot ni Dong. Simula noon, magkatulad na ang kambal. Palagi nang naglilinis ng sarili si Dong. Naging masaya ang kaniyang kakambal at nanay. Salamat mga bata sa pakikinig. Sana ay marami kayong natutunan. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell para updated kayo. Thank you for watching!